Ayan, shoutout muna tayo dito kay Precious Shoes Repair and Bags. Ayan. Shoutout, shoutout sa inyo dyan, mga followers. Okay mga kaibags, kung sino makakakuha niyan, uh, ililibre ko ng Lomi dito sa may Lomi Batangas, dun sa parte ron. So punta na kayo rito. At uh, kailangan ko na makakasama kumain kasi malamig ang panahon ngayon. Puntahan nyo na to ha. Hi! Hello! <laughs>
Napanood ko po yung ano niyo eh.
Napanood mo? Oh, sa'yo na to. Hindi ka. Hindi ka sa akin. Ayan, may nanalo na agad. Oh. Ang bilis lang. Ah. Uh, hi, brother! Hindi ka, dito ka. Bigyan natin Lomi. Lomi Batangas.
Okay, Batangas po.
Yep, yep, yep. Dalawa.
Okay.
Makikipag-date ako ngayon eh. May ka-date ako dito.
May money pa po.
Sige, sige.
May money.
Ayun o. Ako ka doon, magde-date tayo. <laughs> Ayan o, Ali. Hindi ka naman busy, ano? Tsaka Monay, masarap kumain ng Monay ngayon. Uh, ayun. Pag gusto nyo kumain, dito lang kayo sa Lomi Batangas dito. Sa may Plaza Rizal. Maganda rito eh. Ayan, may nanalo na agad. Brother, di ba? Sabi. Ayan o. Sige, sige. May mga kadate ako na follower natin. Nagugutom ako eh. Sabi ko wala akong makasama kumain eh.
May paresan na dito mamayang gabi.
Oh, may paresan na rin, oh.
Tulong ano.
<laughs> Goto? Yay! Buti malapit ka, ma'am.
Opo, dyan lang po ako sa ano.
Ayan, oh. May pupunta na rin yung mga estudyante doon galing ng Buena Vista, Quezon. Hello. Kain na kayo. Sarap kumain dito.
Tama-tama po. Manghihingi nga sana ako sa'yo, ate.
Oo.
Napanood yata. Ay, meron.
Meron pa, oo.
Teka, sir, ah.
Ah, sige po. Kalamansi. Tapos ito, mama. Toyo. Sige, pigay mo na yan. Wow. O, di ba? Tapos, ano ba yun, ma'am?
Yes.
Loaded na loaded, ma'am, ah. Mamma mia. Tapos may kutsara yan na libre. May kutsara tayo. Ay, nandiyan pala. Ayan ang ano rito, oh. Ang Lomi Batangas dito sa may Rizal. Tingnan niyo naman, oh. Loaded, oh.
Tapos lalagyan mo nito. Nakakalaway ah. Yun. Ayun, kahit gutom na gutom na ako. Ayan, with uh, Honey. <laughs> Honey ang pangalan niya. <laughs> Mahihain sa camera. Kain muna tayo. Mga kaibag, sakto-sakto si, uh, si Ma'am Honey. Birthday pala ngayon. Ano? Birthday talaga. <laughs> Literal na birthday. <laughs> Siya pa yung ano, siya pa yung nakakuha ng ano natin. May wagang tanim. Sarap. Camera ko. Ayan, no? Solve na. Sarap ba? Happy birthday ah. Sarap. Pandalawang tao na yung ano yung ano yun yung serving nila.
Yung alin pa dito dyan? Opo, yan po yung talagang ano namin, serving namin ng special.
Mm-hmm. Sarap.
Tapos ang regular.
Ano yung kasunod na mga foods nyo rito, ma'am?
Ah, may bago kaming um, ano, upcoming na ano, goto mami with egg at saka plain goto.
Upcoming.
Actually, niluluto na siya ngayon.
Ah, plain goto.
Ah, Meron na. Hanggang mag-uumpisa ng four hanggang madaling araw o gabi.
Magkano yun, te?
Go.
Depende yan kung mauubos na siya.
Ba.
Panggabi naman yan. Para hindi kakompetensya ng lomi.
Tama. Para mamaya, di ba, magkatalunan sila.
Oo, pero kasi may kutob kami. Pakain ng malakas lalo.
Mm. Pero dito sulit to.
Pero maganda, bagay, yung lomi kasi hindi na nawawala yan.
Mga six or seven. Ang tataon naman doon si
For ano yan, how many years na kami? Nine years ano?
Nine years.
Ano?
No? Tagal naman.
Oo.
Di mo na. Ay, thank you, man.
Yan.
Thank you, man.
Opo, thank you. Wala na si
Thank you, man, Ate Honey, and happy, happy birthday. Bye-bye.
Ay, birthday pala. Happy birthday, Honey.
Birthday niya.
Magka, magka birthday, birthday month pala tayo.
<laughs> Thank you, ha. Nice meeting you.
Magka birth month kami.
Bye-bye.